Guys, nagluluto ang aking Jowa Bells ng panghapunan namin. Ayan, tingnan nyo naman. Nilaga niya muna yung manok. Ayan. Ayan, nilalagyan niya ng kalamansi. Ayan, guys. Ito yung pinaglutuan niya, pinaglagaan niya ng manok. Ayan, guys. Ayan, imamarinade niya muna yung manok na nilaga niya muna, guys. Ayan. Siya yung nag-aayos ng aming hapunan, guys. Ayan. Tingnan niyo naman. Ayan, piniprepare niya. Imamarinade niya muna yan ng konting oras at mamaya ay amin ang pa-fried. Ayan. So, naghanda rin siya ng bawang. Ayan, nilalagay niya na yung bawang sa manok. Ayan. Ayan na guys. So, diba?
Init ha, mainit.
<laughs> Siyempre, nilagay. Ayan yung paminta. Lalagyan niya yan ng paminta. Ayan guys, lalagyan na niya ng mahiwagang paminta. Ayan. Charan!
Ayan.
Ayan, susunodan niya ng patis. Ganyan ng patis. Ayan.
Tama na ba?
Guys, ayan pa ang isang ilalagay niya. Kanyang pampasarap. Ayan. Hmm, diba ang bango?
Chili flavor.
Ayan, chili flavor yun guys. So, maanghang talaga din yun. Ayan, nilalamas-lamas na niya. Para manuot ang mga sangkap na inilagay niya sa manok. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys, diba? Ang sarap. Ayan.
Ilagay dito. Itlog. Diretso na. Paikot-ikot. Ikot-ikot. Ikot-ikot.
Pasensya na kayo guys. Pati siya na umiikot, gumigiling.
<laughs> Ganyan lang yan. Parang pinapaikot mo lang.
Ikot-ikot. Ikot-ikot. Ikot. Ayan. Ayan.
Mm.
Ayan. Hindi siya matalsik. Mukhang init na siya.
Ayan guys, piniprito na ang pritong manok. Ayan.
Experiment lang to.
Ayan guys, hindi siya masyadong matalamsik. Ayan. Ewan lang mamaya. <laughs>
Hindi ko alam kung tama tong ginagawa ko. Kasi yung asawa ko, basta na lang nanonood sa akin.
Ayan.
Basta, ganun lang ako gumawa.
Ayan na guys, ang pritong manok. Ayan. Ayan, may itlog din siya kasama. At eto pa, ang kapartner niya, no, sinangag. Yan, ang sarap. Yan pong aming pagkain ngayon. Ayan. Ayan guys, tingnan nyo, ang sarap ng sinangag. Ang daming bawang. Tapos ito pa yung ating fried chicken. Ayan, na inayos-ayos kanina ni Lovey Dudes ko, ang aking babe. Bye-bye. So, salamat po. With matching gulaman pa. Ayan. Gulaman yan, guys. Bye-bye. Thank you for watching for my video. Bye, guys.